Amen! Maraming palakpak sa ating Panginoon. Ayun, ang ganda na, ang ganda talaga ng ibinahagi ng ating kapatid.
Hindi sa akin galing.
No? <laughs> Wala daw siyang maisip na sabihin, pero ayun, napakaganda ng kanyang sinabi.
<laughs> Wala nga akong maisip eh.
Ano? Talagang nadagdag, nadagdagan yung ating kaalaman. Amen?
Amen.
So yun lang po, konti lang po yung aking sasabihin. <laughs> Sabi ko, sabi po, di po ba ang sabi po nung mga, mga Saduceo at saka ng Pariseo, bakit hindi nyo dinala si Jesus dito? Ba't hindi nyo iniharap sa akin? Eh kaya hindi siya hinarap kasi yung mga huhuli sa kanya, nahipo ng tinig ng ating Panginoon. Dahil sabi niya, kakaiba ang kanyang mga salita. Bakit? May kapangyarihan kung magsalita. Amen? Ang sabi ng mga huhuli sa kanya, wala pa po kaming naringgan ng ganong salita. Pero sa kanya lang. Kaya sila ay hindi na nagkalakas ng loob na hulihin pa si Jesus upang iharap kay, kanino nga ba yun?
Sa, sa Doseo.
Sa Saduceo upang litisin. Amen? Ta, tunay na makapangyarihan ang salita ng Diyos.
Hindi naman lilitisin.
Amen?
Hindi na kagad.
Pag sinabi ng ating Panginoon, panghawakan mo na. <laughs> Pang, panghawakan mo na. Sigurado yon.
Amen.
Muntik na pong malaglag yung aking postiso. <laughs> Yon, talagang makapangyarihan ang salita ng Diyos, no? Tapos ano ang sabi? Sabi nung, nung Saduceo, may naniwala ba sa kanya? Wala po, kundi yung mga taong walang alam, no? Walang alam. Yung mga tao, yun ang naniwala sa kanya. Kaya kanina, nung marinig ko yun, aba, ay napakaswerte pala natin. <laughs> Napakaswerte pala natin. Kasi isa tayo sa mga walang alam. Diyan sa Biblia na yan, wala talaga tayong kaalam-alam.
Amen.
Ewan ko sa inyo kung meron na kayong alam. Pero ako, para sa akin, wala talaga akong kaalam-alam dyan sa Biblia, sa salita ng Diyos.
Ngayon, meron na. Ngayon lang.
Pero sa awa ng Diyos, andito ako. Amen?
Amen.
Pinili ng ating isa sa pinili ng ating Panginoon. Napakalaking karangalan po yung tayo po ay pinili ng ating Panginoon. Pinili ba kayo?
Amen.
Amen. Tunay po na tayo po ay nahipo sa salita ng Diyos. Nung marinig natin ang salita ng Diyos, sabi nga, nabuksan ang ating mga puso, ang ating mga isip, no? At tayo ay andito na, nagpatuloy at walang balak huminto.
Amen.
<laughs> Wala na tayong hihinto. Hihinto pa ba tayo?
Saan pa tayo pupunta?
Saan tayo pupunta pag huminto tayo? Amen? Hindi na, wala nang hintuan. Tuloy-tuloy na tayo.
Amen.
Sapagkat sabi nga, wala tayong Puntahan, kundi ang ating Panginoon lang. Amen? Sabi niya, kung may karamdaman, kayang pagalingin. No? Yun na lang, manat, kailangan talaga manampalataya po tayo sa ating Panginoon. No? Ipatotoo ko po yung, kasi sabi niya, sumunod lang daw tayo sa ating Panginoon. Bahala na ang Diyos gumawa ng himala. Amen?
Amen.
Uh, sabi ko nga, nung pinatotoo ko na nga ito kay brother, <laughs> nung, nung ano, nung ako po ay naiwan doon sa tindahan, siya po ay na, naidlip, natulog, matulog muna, ikaw muna magbantay. Maya-maya po may bumili. Akala ko po yung bumibili, habang kumukuha ako ng kanyang binibili, eh umalis. Naghintay-hintay ako ng ano doon, ikaw mga minutes din. Mamaya-maya tumayo. Nagtaka ako, andun lang pala nakaupo sa labas ng tindahan. Oh, Nay, sabi niya, hingihinang-hina na po ako. O bakit? Eh, ang magdamag po akong nagsuka tae. Ang sakit-sakit po ng tiyan ko. O anong ininom mo? Kremil S po. Eh di, naibsan po ng konti yung, uh, yung aking nararamdaman.
Siya.
Pero yung pong kapatid ko, nakakaawa, nakakaawa po, magdamag po siyang nagsuka tae rin.
Uric acid.
Ganon din po yung aking anak. So ako po eh, nahabag. <laughs> So alam ko na naniniwala ko na yung habag na nararamdaman ko, yung, yung habag ng ating Panginoon, no? Eh, ang sabi ng ating Panginoon, ipatong mo lang ang iyong kamay sa may, kar- may karamdaman at kanyang pagagalingin. So, hindi no, eh, ginanyan ko po doon sa butas ng tindahan namin yung kamay ko. At yumuko naman sa igin, di pinatong ko na sa ulo niya. Sa isip ko, sabi mo, ama, ipatong, bahala ka na dyan. O di, pinag-pray ko po. Ang pinag-pray ko, pati yung kapatid niya, pati yung anak niya, na gumaling na. Kasi sabi niya, di daw siya makainom ng kahit na Biogesic kasi hindi daw matanggap ng kanyang sikmura yung tubig. Ha? Tubig? Di ka makainom. Hindi po talaga matanggap ng aking ano, pare-parehas po kami nung kapatid ko.
Dugo kaya.
Di siyempre, sabi, ano, ano't ano man ang mangyari, sabi ko, tumakbo na lang kayo dyan sa clinic. Kasi doon po sa tabi namin, may clinic na doon. May clinic na doon. Kompleto rin. Kaya sabi ko, ano't ano man ang mangyari, huwag kang manghinayang sa pera. Sabi ko, tumakbo kayo. Alam, alam ko sa suka eh, delikado.
Dehydrate.
Oh, baka matuyuan ka ng ano, ay hindi ka, talagang matutuyuan ka nga dahil yung tubig nga hindi mo kayang inumin. Kaya ano, walang suporta na tubig sa, sa loob ng katawan. Eh di sa madaling salita po, nung hapon, nandun, narinig ko yung boses. Nandun, bumibili. Sabi ko, uy, magaling ka na.
Okay na po ako. Ay, mga kapatid mo, okay na po kaming lahat. Pati po yung apo niya, kasi sinama ko po sa prayer yon. Kaya ako natutuwa ako dahil sabi nga eh, pag tayo pala ay sumunod sa salita ng Diyos, walang imposible sa ating Panginoon. Amen?
Amen.
Talagang sabi nga yun, nga, kaya, kaya naiisip ko ngayon na hindi pala ako dapat na, kasi mapa-, mapanalangin naman po ako sa ibang tao, sa mga sasakyan. Pag nakita kong talagang kailangan may masamang hindi nangyayari, may, may masamang nangyayari sa kanila, pinagpe-pray ko sila. Pero sa silent prayer lang. Pero yung hinihipo yung ulo, ipapatong mo yung kamay mo sa ulo, eh hindi po ako ganun nagpapapatong kasi malalaman nila na nagpe-pray <laughs> ako sa kanya. Parang ganun ba? Ba't naman ako ganun? <laughs> Pero sabi nga, eh, dapat huwag tayong mahiya na magpatong ng kamay, no? Para makilala nila kung sino ang nagpagaling sa kanila.
Amen.
Amen? Pinag-pray mo sila, okay naman yon. Magaling naman, ma-okay naman, tama naman yun ay pinag-pray natin sila. Pero hindi nila nalaman na dahil doon sa prayer mo, kaya sila gumaling. So, hindi nila alam yun.
Amen.
Akala lang nila, aba, mabuti naman, gumaling na ako. O akala, hindi nila alam na ang Diyos pala ang nagpagaling at may ginamit. Amen?
Amen.
Purihin natin ang ating Panginoon. Kaya talaga nga, sabi nga, pag tayo po, pag tayo po ay pinanghawakan po natin yung salita ng Diyos, walang imposible sa ating Panginoon. Sumunod ka lang daw, bahala si Ama gumawa ng himala.
Amen.
Amen! Purihin po natin ang ating Panginoon. So mga kapatid, iyon, na nagpapasalamat ako dahil nandito tayo, isa tayo sa mga walang alam, walang ar-, walang ano, walang pinag-aralan, katulad ng mga Sadusiya, na, Sadusiyo na talagang wala na silang ginawa kundi magsaliksik ng salita ng Diyos. Pero sabi nga ni Maring Hermie, hindi nila alam kung saan nagmula ang ating Panginoon. O di, useless yung kanyang karunungan, no? Pero mo yun, ngayon ko nga lang, ah, ah, ganun pala yun. <laughs> Di ba? Kaya kailangan talaga tayo sa ngayon, wala nang ano, wala nang imposible sa ating pong saliksikin natin, magbasa tayo ng Biblia para madagdagan yung ating kaalaman. Amen?
Amen.
Kasi bukod sa naririnig natin, pag nagbabasa po tayo ng Biblia, eh talagang napapatunayan natin na totoo pala. Kasi ganyan ang ano ko eh. Kaya hindi ko pa naiintindihan noon yan. Pero pag nakikinig ako, bas, pero basa ako ng basa. Nabasa ko na nga yan eh. Nang ano, basa ako ng basa, kahit hindi ko masyadong naiintindihan. Kasi para akong nagbabasa lang ng comics, ng ano. Pero pag nag-, nakikinig na ako ng prayer meeting, may mga nagsasalita na, may mga nagpapatotoo na, nabubuksan yung aking isip, yung aking puso. Ganun pala yun. Yung pala yun, no? Kaya ibig sabihin, huwag tayong magsawa na magbasa ng ating ng salita ng Diyos. Sapagkat ang Diyos, sabi nga, ay Sal- ay salit pagkain. Ang salita ng Diyos ay pagkain ng ating kaluluwa. Sabi nga, kain tayo ng kain. Yan, ito, taba. <laughs> Kain ng kain. Pero yung ating kaluluwa naman ay walang kinakain. Bakit? Hindi tayo nakikinig o hindi tayo nagsasalita, ay nag, nagsasaliksik ng salita ng Diyos. Amen? So, mga kapatid, sagutin. <laughs> Diba? Ang dami na niya sinabi. Naintindihan ko. Hallelujah.
Kaya tayong lahat nawa na binigyan ng pagkakataon at pinagkatiwalaan ng Diyos sa mga kapangyarihan niya na sumaatin ang mga buhay, ito'y ating gamitin sa mabuti.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Huwag natin ikahiya ito, kundi ang gawin natin ang nararapat at tapat na maglingkod sa Kanya, upang siya man, higit ang kanyang banal na pangalan, ay maparangalan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mapaparangalan natin, hindi tayo maparangalan ng ating mga kapwa.
Hallelujah. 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 Ayan. <laughs> Ayan talaga. Sabi nga eh, talagang pag gusto tayong gamitin ng ating Panginoon at nagpagamit tayo, ang napaparangalan yung ang ating Panginoon. Kaya di ba tayo ngayon, hindi na tayo tumatanggap ng mga parangal. Binibigay natin na kagad sa ating Panginoon. Sa pangalan ni sa, sa Kanya yan, sa Kanya yan, no?
Amen.
Hindi na natin inaangkin yung mga karunungan, no? Karunungan. Kasi dapat ang maparangalan natin ay ang ating Panginoon. So, yun lamang po mga kapatid, at maraming salamat po sa ating Panginoon.
Amen. Amen. Napakabuti ng ating Panginoon, Amang Yahweh. Amen? Lahat tayo ay tinuturuan sa mga panahong ito, sinasanay, hinuhubog, upang tayo ay maging bihasa sa pagpapalaganap ng kanyang salita, sa pagpapalaganap ng mabubuting bagay na nagmumula sa kanyang mga aral. Amen?
Amen.
At tayo ay magpatuloy lamang na sama-sama, kalakip nito, na puno tayo ng pag-ibig, kagalakan habang sumusunod sa kanyang mga ipinag-uutos. Dahil ito yung kalooban niya sa bawat isa sa atin. Amen? So tayo po ay dadako na mga kapatid sa unang mensahe sa panalangin papuri. Dadako na po tayo sa mga kapahayagan. Sa panalangin papuri, sa unang mensahe na ihahayag ng ating kapatid, Inang Siling, at sa interpretasyon nito, Inang Tess.
Tumawag siya tapos sinabi niya
Ito, marunong yan. Tinitera.